Ay, si Tita Lita, si Ate Lita?
An ah, oo, regalo ni Tita Lita. Baby?
Pagdalaw niyo sa aking mga anak.
Wow.
Ano pa? Ano pa?
Mga anak mo lang ang nandito?
Marami naman kami, yung anak mo, dalawa lang dumating eh.
Mga kapatid mo.
Mga kapatid.
Mga kapatid ko, thank you, thank you.
Tawagin mo yung mga ano niya.
Mga bisita ko.
Mga bisita ko, lahat-lahat ng mga bisita ko. Thank you,
Sana mabuhay pa ako ng mahaba ko na.
I know, tita, na happy po kayo, di ba? Na-surprise kayo, di ba? O, huwag ka nang umiyak kasi alam ko tears of joy yan. Pero sana aabot ka pa ng hindi lang
Huwag kang kanina, si Manang Norma.
Sana umabot ka pa ng eighty-five.
Tears of joy.
After ten years, tita, sana okay ka pa. O, di ba na umiyak ka?
Wala na siyang, hindi na
We love you, tita. Happy birthday talaga.
Oh, dapat yung anak.
Oo, oh, Ate Nina, ano sasabihin mo?
Ah, Message to Nena. Uy, Nena, ang galing-galing mong magpa-picture. Magsalita ka kay ate. Dali.
Tita, ganun na yun. Kanina natatawa ka, ngayon naiiyak ka na.
Dali na. Panay pa-picture-picture ka lang.
Sama-sama kayo ng...
Ah, asan na yung mga, mga kapatid niya?
Yung tita, ano, ano yan, tears of joy mo yan kasi...
Thank you, thank you.
Oo nga po.
Tita Nina, anong masasabi mo po? Nagsama-sama kayo ng mga kapatid nyo kahit
Doon ka lang, doon ka lang.
Kay ano, kay tita. Oh.
Doon ka lang, upo ka doon.
Kay tita.
Oh, kunyari
Pa, ikaw ang magaling magsalita.
Love you, love you. Kahit na malayo ako.
Oh, magsasalita si brother.
Asan Tita Lita?
Kasi naka-video ka.
Tito Melchor. Si Tito Melchor, Tita Lita.
Tara, saan yung damit mo?
Si Ate Lita.
Unang-una, happy birthday ate.
Thank you.
Agyaman ako na kiniapo ta dadaro mo dati katawan, seventy-five.
Saka si Tita Lita na
Ang nga mo, no madano mo sa katawan.
Wala naman si Ate Lita na masyal yung dalawa.
Kaya nadano niya. Kaya lubos ang aking pasasalamat sa Panginoon. Pangalawa, gusto ko magpasalamat sa Panginoon kasi kung hindi ginawa ni Shirley, hindi namin magagawa to.
Mm.
Kasi ito yung panahon na nagsama-sama tayo, although kulang tayo, pero majority. Okay. Kami ni ate ang magkatandem noon bata pa ako. Ako ang kasama niya na pumunta dito sa Sinait noon nandun kami sa Cagayan. Uh, matindi ng hirap namin dalawa. Kasi both side na inlaan ko ng sarili ko sa kanila, yung tatay at saka siya nung panahon na yon. Kaya maliliit pa ng mga bata noon sila Shirley. Kaya akala ko si Shirley, hindi siya ang close kay ate noon. Pero salamat sa Panginoon dahil siya pala yung ginagamit ngayon ng Panginoon.
Uh, sa kanyang nanay. Kasi may kapatid siyang babae na panganay, hindi mo makita yung pagmamahal niya sa kanyang ina. Pero salamat sa buhay niya kasi siya ang ginagamit niya ng Panginoon.
Pa naman.
Siya ngayon ang ginagamit ng Panginoon. Kaya nagpapasalamat dahil nakita ko kung paano rin niya ina inaalagaan si ate.
Huwag na tayo mag-iyak.
Hindi po, para naibuhos mo yung nasa damdamin
Kasi ayun, ito lang ngayon ang mas higit na nagbibigay ng responsibilidad sa kanyang nanay. Kaya salamat sa iyo, Shirley. Although, uh, patawarin mo ako dahil ang expectation ko hindi ikaw yung gagawa dapat yan. Ko, yung karanasan ni Shirley, karanasan ko. Kasi yung sabi ng tatay sa akin noon, ikaw ang bunso, subalit ikaw naging panganay.
Bunso.
So, responsibilidad ang pinakamahalaga. Yun, ginagawa ni Shirley ngayon, responsibilidad niya sa nanay. Kaya maraming salamat. Meron siyang anak na ganon, na nakakitaan din siya ng ibinibigay ng responsibilidad niya. So, nung ginawa niya nito, nung nandun kami sa Cagayan, sabi ko, aba, hindi ko alam na umuwi din siya. Kaya pagdating namin, nandyan na pala siya. Kaya sabi ko, wow. Doon ko na-realize na iba yung ginawa niya. At salamat kasi pinabilib mo ako dun sa ganun na sitwasyon.
Wow.
Kaya sabi ko, sorry dahil yun nga, sabi ko, siyang bunsong anak na babae. Sa kanya rin nakita yun. Kaya yun, nangyari sa amin. Uh, nagsama-sama kami dahil sa ginawa niya. Ang alam nga namin, kami lang dito sa Ilocos, kaming dalawa ng misis ko.
Dala, dalawa.
Kaya nung pinakita ng picture, aba, nandito na sila.
Kakain na lang sana kami sa Ay, <laughs> na apat.
Sabi ko,
Nahuli ka.
no, ako pala yung nahuli na.
Huwag ka man kayo dalawa.
Huli na pala kami. Eh, nandito na pala sila. Kaya ate, salamat sa Diyos at happy birthday ulit.
Thank you, thank you.
Thank you, I love you.
Thank you, anak.
Oh, asan?
Dahil nandito na rin tayong lahat, pasalamat naman kay ate, si kay yung pamangkin ko, kayong lahat. Kaya dahil nagsasama-sama tayo, yung sa happy birthday.
Thank you.
Salita. Kasi alam ko, feeling niya lang talaga matapang lang siya. Pero alam ko yung tita na happy siya. Kaya ayaw niya eh. Sabi ko dapat tita mag ano siya eh, mag-speech din ba? Parang may sasabihin lang sa'yo. Pero sabi niya sa akin, wag na be, ayoko yung kartihan na madami, madaming ganun.
Ay, oo nga pala, no?
Oh, ayaw niya yan, ate.
Salita, salita, malang salita, salita, salita.
Oo, walang ganun yan. Pero alam ko yan, Ate Shane. Ano yan, te?
Oh, ikaw naman, dali, dali.
Oo, dapat ba ano
Ikaw.
Ayaw niya ng ganyan,
Mga kapatid ng nanay mo.
O, dali.
Pero alam ko, feeling niya lang matapang siya, pero alam ko.
Oo, oh, dapat lang sabihin niya.
Di ba tito, kailangan Oo, kasi alam mo ate, kung hindi din naman dahil sa plan mo, hindi din naman
Nagawa niya nga yan eh.
Hindi naman magagawa.
kasi, Oo, wala kami dito eh.
Wala rin kami dito.
Kumbaga ikaw din naman nag-una ng plan.
Ikaw ang nag, ano, ikaw ang nag-push sa amin, ikaw ang ano.
Kaya kahit ayaw mo yon, talaga ipupush ko yun na magsabi ka din kay tita. Alam ko kasi kaya mo yon. Kaya mo rin na magsalita, no? Kasi alam ko marami
Sige na, atapang atao ka.
Tapang.
Atapang atao.
Sabi matapang ka.
Dali.
O, ba't ngayon iiyak-iyak ka?
Go, kaya mo yan.
Oy, tears of joy!
Alam ko yun, hindi ka matapang.
Kasiyahan yan. Go.
Tears of joy!
Go, she. Go, she.
Kailangan mo rin yan, magsalita kayo kay tita.
Oh.
Happy birthday, Nana.
Thank you, thank you.
Ay, tumingin ka naman, hindi sa taas.
Una sa lahat, thank you sa Panginoon. Kasi hindi ko sukat akalain na mararating mo yung ganitong edad. Siyempre, dahil labas-pasok pa sa hospital. Pero siyempre, kaakibat na yan sa buhay natin dahil tumatanda. Nandito lang naman ako. Kahit hindi ako yung anak mo na pinakamamahal mo.
Na alam ko kung mo ta.
Alam ko naman yung nairamdam ko naman yung panahon na yun, pero hindi ako maghihiganti.
Pero ngayon, ikaw na.
Dahil maghiganti man ako, wala na akong magagawa eh, nandun na eh. Kasi wala namang perfecto, di ba? Kumbaga, ginawa mo lang naman yung best mo nung panahon na yun. Hindi mo na ako yung pinagmamalaki mong anak. Pero at least, di ba? Hindi ako yung anak mo na laging nangangako. Hindi ako yung anak mo na laging nagsasabing mahal kita. Pero ako yung anak mo na gagawa na lang pag alam kong kaya ko na. Siyempre, salamat sa mga taong sumuporta sa akin. Kasi hindi ko rin naman mabubuo to kung wala rin mga sumuporta sa akin. Siyempre, unang-una yung best friend ko na sumusuporta sa akin. Siyempre, wala yung pamilya ko, kundi siya na lang. Mga pinsan ko na kasama kong bumuo. Salamat sa inyo mga kasin. Siyempre sa mga tito, tita ko. Dahil madali ko kayong pinapunta rito. Unang salita ko pa lang. Wala nang maraming salita. Although si Tita Nena medyo alanganin, siyempre hindi natin ano yung kanyang sitwasyon, pero nagsikap siya para makarating silang lahat. So, hindi ako maro, hindi ako magsasabi ng kung ano-ano man. Basta nandito lang ako hanggat kaya ko. Gagawin ko ang lahat. Para sa inyo, para sa iyo, para kay Maki. Okay lang. Sige, mapagod na ako. Sabi nga, walang nanay na magsasabing susuko na ako. Ako naman ngayon ang magsasabing hindi ako susuko.
Amen.
Hanggat nandyan ka, gagawin ko.
Pero pag nagagalit ako sa inyo, sana makinig din naman kayo. Kasi nung bata ako, pag nagagalit kayo, hindi ako nakikinig sa inyo. Ngayon alam ko, bumabalik na kayo sa pagkabata. Sana makinig na rin kayo. Lalo na kung hindi naman na ikabubuti ng katawan ninyo. Kasi siyempre, inaalagaan ko din naman yung kalusugan ninyo. Kayo din naman yan eh. Wala namang tutulong sa inyo. Ang maitutulong ko lang sa inyo, financial. Kaya sana ingatan niyo yung sarili niyo. Hindi ito yung una at huli na ipapadama namin sa inyo na may konting handaan, salo-salo. Kasi sabi nga ng amo ko, gawin mo na kung anong kagiligaya ng nanay mo. Dadalhin niya yan hanggang sa kanyang kamatayan. So salamat din sa amo ko dahil naging supportive din siya sa akin. Kaya happy, happy birthday.
Nanay.
Yeah.
Oh,
Yes!
You did it, ate!
Ala, ko na
Happy birthday na na ulit na
Sabi ko na sa'yo, anak ng baka yan.
Tito Dan, wala bang baka dyan? Wala tayong kinatay na baka, ano?
Ah, sabi ko sa'yo, anak ng baka yan.
Sabay ganun ano.
Iyak ulit, iyak ulit.
Salamat at nagdadalaga ka na ulit.
Walang boyfriend.
Oo. Ay, siyempre na, na ano na maging boyfriend mo ang Panginoon Diyos.
Wow.
Kasi, alam mo, nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi.
Amen.
Iyak na siya.
Ayoko umiyak ka.
Tita, marami na kaming luha. Ano talaga?
Kasi yan po yan.
Oo nga eh, kasi. Alam mo ate, ano, nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi nagkaroon ka ng isang anak na si Shirley. Na bagamat ang sabi nga na minsan ay uh, ang pagmamahal natin sa mga anak ay hindi pantay-pantay. Pero nagpapasalamat ako dahil sa nagawa ng anak mo yung ganitong kasiyahan na at the age of your seventy-five birthday. Sana ate ay magkaroon ka pa ng mahabang buhay, na may kalakasan, at hindi natin alam kung kailan ulit tayo magsasama-sama.
No.
Kaya salamat sa mga pumunta, sa mga bisita, sa mga friend ni Shirley.
Wala kayo
na nag-effort. Salamat sa amo ni Shirley na nag-effort para sa para sa iyo. Salamat sa magandang panahon. Salamat sa mga friends mo. Salamat sa lahat na Ay, ako pray ate na patuloy na pagpalain ng mga anak mo.
Si Ma'am mamaya.
Especially si Shirley at ano at patuloy ka pa rin niyang maalagaan. Kaya uh, nagpapasalamat talaga ako ate dahil nagkaroon ka ng isang anak na talagang masabi
Gusto ko siya.
Sa'yo na yan.
kong uh, ginagawa niya yung mga bagay na
Huwag mo ibigay si Ticket.
Daw.
salamat ate sa seventy-fifth birthday mo na patuloy na ang Panginoon Diyos yung ating pag-asa
Kasi kung naman
Yung W F Ito yung chocolate.
na ang lahat ng blessing ay nanggagaling sa Kanya.
Tapos, cross din naman pag sinabi.
Kaya seventy-five birthday ate na sabihin natin na napakabuti ng Panginoon Diyos kasi malakas ka pa.
Pag nabasag sana, ito lang. Kaya para ganyan na lang.
At ano at naway ano patuloy pa rin tayong patnubayan ng Panginoon Diyos na siguro magkita-kita pa tayo sa cellphone na lang at hindi namin alam kung kailan din kami makakarating pa sa lugar na ito.
Ay, wag naman, tita.
Pero talagang ano talagang thank you sa lahat ng mga bisita ni ate, nag-effort, na, na pumunta dito at higit sa lahat sa Panginoon Diyos at kay Shirley.
Panginoon na lang nakakaalam. Welcome, welcome.
Thank you, thank you Lord for blessing us.
Kiss! Yeah.
Kiss.
Oy, si ma'am!
Kiss.
Si ma'am!
Kiss. Ma'am, embrace.
Ikaw, ma'am. Oy, ikaw pakinggan naman.
Oh, si ma'am naman. Sure.
Buti na lang wala ako kanina.
Mm.
Kasi ada talaga speech ko, auntie.
Wow.
Ti, ti seventy-five birthday mo, auntie. Agsarita ta mga kastoy.
Ni, ag, ala ko, agtugaw ka, Elbe.
Allah.
Kastoy.
Ay, titikpan nyo, titugaw nyo, ma'am.
Ah, agyaman ta tila bandera nga nakita nga auntie idi. Haan nga na iroroman.
Una.
Na dagiti is dagiti dagiti na dagiti na kanumnumo nga
Tagalog, please.
Kuha muna, makawiyag pa ko.
nangrugyam ante. Na nakita nga haan ka nga datay nakastoy.
Hindi ko nakasabot.
Haan ka nga marites.
Jacob, excuse me.
Ngam ti kina kinanumo anti ke kunak ke nagmayagayam ti agbalin nga nanumo ta into no seventy-five ti taon na ke masagsagutan mabalbalangatan. Na iso nga daytoy ti daytoy ti legacy anti nga nakita ket ko ah, nga antik.
Correct. Mm.
So ako na nga rod ket ni Auntie Nena. Auntie Nena inta man di Kampo Santo ta inta mariingan da tata ni Uncle Felix ko na. Abi nag-unfair sila, buhay kayo, ang tatay ko patay na.
Mm.
Taman di Kampo Santo ta inta pabangunan ida ko na.
Ang naman.
Mm.
Madi datoy riknak nga. So nga anti tinano mo gayam, tinano mo, tinagbasit ti pangrugyanan na, apitan na ti adu nga taon na.
Mm. Mm.
Isu nga happy birthday auntie.
Elbe.
Amen.
Happy birthday.
Elbe, ang request daw.
Happy birthday auntie.
Elbe.
Haan, haan man nga agpapada ti gasat ti anak. Ngem ti mapresyar ko ket adda adda kasinsi.
Nakem laun unay. Nga pinagtitipon na tayo.
Thank you, anak ko.
So nga kuna ka adda di pusok nga maysa nga aldaw. Tunog, ni ti mo na nga nagplano ka na Uncle Danny. Nga maang nga natuloy. Barbareng tuno next year. Adatay tumanan tay tay tumaman di Cagayan.
Mm.
Pindaan da kayo man. Tanong pagasatan na ni Apo, ready na pagasatan ni Apo. Na eh, aramidan tayo itong mga kastuyan, ti birthday yung agkakabsat. Ne, nang nangruna ni Uncle Danny, awan anak na. Bulbulodon da kami.
Mm.
Iso nga, na, nagmaya datoy example mo, ante. Uh, te inted ni Shirley kanyam kan tata tilang maibagak anti awan ti adu nga sagot ko kanyam. Ngam amom dagya panangikarkararag ko kanyam no asidegak umay kalat takitan. Ket ti kararag ko ad-adu pay nga tawen kuma ti mananam mo.
Thank you, anak ko.
Iso nga thank you ti haam mo nga panagkaskastoy. Na ma- mapananakak unay nga no hangka nga nakastoy at tidog ti biyag mo.
Ano yan?
No napakumbaba ka at tidog ti biyag mo. So nga thank you, ante.
Thank you, anak ko. Thank you.
Thank you so much.
Welcome, welcome.
Elpe, request, Tagalog mo kano.
Ah?